So first, ang una natin gagawin ay pumunta tayo sa Google Play Store. Tapos, pindutin natin yung may bilog. Tapos, Payments and Subscriptions. Next na gagawin natin dyan is punta tayo sa Payment Methods. Tapos after nyan, scroll down natin pababa. Pindutin natin ang More Payment Settings. So, wait lang natin saglit. Tapos after nyan, palitan natin yung Gmail. Tapos after natin mapalitan yung Gmail, wait lang po natin saglit kasi mahina ang signal. Tapos makikita niyo po na may subscription ako sa Google, sa PicsArts na app. Tapos makikita niyo din po na nakalink yung GCash number ko po sa subscription sa PicsArt. So para matanggal yung GCash natin doon sa GCash Payments Method, i-back lang natin siya tapos pindutin natin yung Fix Now. Tapos pag pindot natin doon, manghihingi siya ng update or backup payment methods na pang credit card or debit card. So kung wala man tayong debit card or credit card, may ibang method pa din kung paano natin ito mabura. So ganun pa din siya kahit na pinunta natin sa payment methods, pag pinindot natin, pag i-remove natin yung GCash, manghihingi pa din siya ng another payment options. So ang gawin natin ay desktop site natin yung ating Google Chrome. Tapos punta tayo sa my settings. Pagpunta natin sa my settings, wait lang natin konti kasi malag. Pindutin natin yung privacy settings, tapos i-off natin yung may naka-blue check. Tapos punta tayo sa payments profile status. Click lang natin yan. Pagka-click, may mag-a-appear dyan ng may hihingi ng Gmail password. Tapos enter lang natin yun. Tapos i-next natin. After nyan, wait lang natin sa mahina signal. Tapos may magpa-pop up. Basahin nyo lang po kung ano yung sa screen nyo. Tapos pindutin natin yung why are you closing your payments profile. Tapos, again, another, basahin nyo lang po yung mga nandyan. Tapos pili po kayo kung bakit gusto nyo nang i-off yung payments profile nyo. So, ang akin is I don't want Google to share my payment info. Tapos, continue lang. Tapos, close payments profile.
Wait lang ulit natin kasi mahina yung signal. Tapos after dyan, natanggal na po yun. Para i-check na wala na yung GCash payment method natin sa ating Google. Punta lang po tayo ulit sa ating Google, tapos pindutin natin yung ating Gmail. O kaya, punta tayo sa Google Play Store, tapos Payment Methods. Payments and Subscriptions and Payment Methods. Tapos, scroll down ulit tayo pababa, more payment settings. Tapos, palitan ulit natin yung Gmail natin na may subscription. And then, pagpindot po natin, ayan, wala na po yung ating GCash payment method sa ating Gmail.